Dumating nga si Tristan sa bahay nga ng kanyang ate Lorena. Ngunit nahuli ng dating si Lorena. Kaya naman itong si Ronnie ang kanyang nakaharap. Ang masungit na bida-bida kung saan laging humaharang dito kay Lorena. Inuusisan niya ang naturang bata dahil sa nakita niya na tila mahirap ito ay inaakusahan niya ng kung ano-ano. Pinagbibintangan pa na magnanakaw at tatawag ito ng pulis. Kaya naman nangamba itong si Tristan at agad na hinarang ang telepono. Hindi pa nga nakontento itong si Ronnie sa katangahan na kanyang ginawa dahil gusto pa niyang saktan ito kasama nga ng kanyang kaibigan. Muntik na ngang mabugbog itong si Tristan. Mabuti na lamang at agad-agad nakarating din itong si Lorena. Nagulat sila sa pagdating nga nitong si Lorena. At sa pagtingin nga nitong si Tristan, dito na nalantad ang lahat na ito ang kanyang hinahanap na matagal na, ang kanyang kapatid. Napaiyak na lamang at napasigaw itong si Lorena sa kanyang kapatid na nawawala. Nadinig na rin ng Diyos ang matagal nang dinadasal niya na sana balang araw makikita niya ang kanyang nawawalang kapatid dahil nananabik siya dito. Bawat araw na lumilipas, tuwing may uh, pera siya ay binibilhan niya ito ng damit kahit ilang araw na at ilang taon na itong nawawala. Kaya sa pagkakataong to ay napakasaya niya at muli ngang magkasama na ang mga ngunit sa kabila noon ay nababalot pa rin sila ng takot, lalong-lalo na at naikwento na nga nitong si Lorena na ang bahay na kanilang tinitirhan ay ang isa sa bangungot sa kanilang nakaraan na gusto nga nilang takasan at kalimutan. Dahil si Joy ay ina nga nitong si Amber na matagal na nilang tinataguan at pilit na kinakalimutan kung saan na uh, pinagbibintangan at tinaakusan sila na silang may kasalanan sa pagkawala nga nitong si Joy. Bagay na talagang delikado na pasambit ng kanyang kapatid sapagkat sa oras nga nang malaman nga ni Wilfred ang katotohanan iyon ay tiyak na mahihirapan itong tanggapin.